Sa huling video, pinag-aralan natin ng mas detalyado yung mga epekto ng quantum mechanics sa pag-calculate ng behavior ng electrons. Natutuhan natin na ang mga electrons ay gumagalaw sa mathematically predicted space na tinatawag na mga orbitals, at ang mga orbitals na ito ay may kanya-kanyang mga energy levels. Pumapasok ang mga electrons sa atoms by filling up the orbitals na may pinakamababang energy level, working their way upwards sa mga higher energy level orbitals hanggang sa makuha yung required number of electrons sa isang atom. Mahalagang matutuhan natin kung paano magsulat ng electron configurations ng mga atoms. Kakailanganin natin ito sa pag-aaral natin ng chemical bonding, ionic man o covalent. Kaya ngayon, pag-aaralan natin ng isang shortcut para makuha ang electron configuration ng mga atoms nang hindi ginagamit yung energy level diagram ng mga orbitals. Dito, gagamitin lamang natin ang periodic table bilang shortcut sa pagsusulat ng electron configuration ng mga atom. Para matutuhan natin to, kailangan nating makita na kada period o row ng periodic table ay may kanya-kanyang energy level 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Dapat din natin makita na ang periodic table ay nahahati sa iba't ibang orbital blocks. Yung hydrogen and helium, ito yung 1s2 block. Itong nasa kaliwa, ito yung S block. Nasa kanan yung P block. Yung transition metal sa gitna, ito ang ating D block. At nasa baba, ito yung F block. Sa paghati natin ng periodic table sa ganitong paraan, malalaman natin kung anong orbital type at energy level natatapos ang electron configuration ng isang atom. For example, si beryllium. Siya ay nasa row 2, kaya alam natin na ang huling entry ng kanyang electron configuration ay may energy level na 2. Dahil nasa S block siya at siya ay nasa second row ng S block, mako-conclude natin na ang huling entry sa kanyang electron configuration ay 2s2. S dahil nasa S block siya at 2 dahil nasa second row siya ng S block. Then halimbawa si aluminum naman, dahil siya ay nasa energy level 3, we can conclude na energy level 3 ang huling entry sa kanyang electron configuration. At dahil nasa first row siya ng P block, we can conclude na ang huling entry sa kanyang electron configuration ay 3p1. We will apply the same principle sa lahat ng iba't ibang atom. And in doing so, i-build up natin ng electron configuration ng isang atom starting from hydrogen or sa 1s2 block. Medyo mahirap ipaliwanag, so ipakita ko na lang ano. Let's go over some examples here. Example number 1. Kunin natin yung electron configuration ng nitrogen. Si nitrogen ay nandito at uumpisahan natin gapangin ang periodic table simula sa 1s2 block ni na hydrogen at helium. Yan ang ating unang entry sa ating electron configuration. Masusundan ng At susundan natin ito as we go along the periodic table hanggang sa umabot tayo kay nitrogen. Anong susunod kay helium? Yung lithium and beryllium dito, no? Na nasa energy level 2. Dahil nasa S block sila at napuno natin ng S block using lithium and beryllium, 2s2 ang kanilang ambag sa ating electron configuration. Sunod naman sa kanila yung P block entry simula kay boron. Okay? Dahil nasa energy level 2 tayo, nasa 2p pa rin tayo. Pero dahil hanggang kay nitrogen lang naman ang ating bibilangin at hindi tayo sasagad hanggang kay neon, 2p3 lang ang ating ilalagay dahil si nitrogen ay nasa third row. At narito na ang electron configuration ni nitrogen. Isa pa, magnesium na nandito. Okay? Again, sisimulan natin ang ating electron configuration kay hydrogen at helium. Nagbibigay sa atin ng 1s2 na ambag sa ating electron configuration. Sunod kay hydrogen at helium, sina lithium at beryllium naman na nasa energy level 2 at nasa S block, kaya ang ambag nila ay 2s2. Sunod sa kanila ay ang P block entry mula kay boron hanggang kay neon. All six of those will contribute 2p6 sa ating energy level 2 na p orbitals. Isasagad natin this time hanggang kay 6 dahil hindi pa naman tayo umaabot kay magnesium. Bibilangin natin lahat ng entry mula kay boron all the way to neon. At ngayon, ang susunod kay neon ay sodium at magnesium na sa energy level 3. At ilalagay natin to as 3s2 dahil masasagad ang ating 3s entry kay magnesium, which is at row 2. At narito na ang ating electron configuration for magnesium. Sunod, si potassium naman. Nandito si potassium. Again, we will build up starting from hydrogen and helium, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, followed by sa kabila kina aluminum na 3p6. At dahil aabot na tayo sa 4s, hanggang 1 lang tayo dahil hindi natin sasagarin hanggang kay calcium. Hanggang sa first row lang tayo kay potassium, kaya 4s1 lang yan. At narito na ang electron configuration ni potassium. Sunod, iron. Nandito si iron sa D block. Okay. Again, i-build up natin mula kay 1s2, 2s2 kina lithium beryllium, 2p6 from boron to neon, sodium magnesium 3s2, aluminum to argon 3p6, potassium and calcium 4s2. Pero ngayong tatawid tayo ng D block, we have to remember na mag-a-apply tayo ng n-1 sa energy level sa D block. Bagamat nasa energy level 4 tayo in this periodic table, magsasubtract tayo ng 1 pagtawid natin ng D block. So we have 3d6.
For this part ng electron configuration. At syempre hanggang 6 lang tayo dahil hanggang kay iron lang naman tayo. Okay? So again, tuwing tatawid tayo ng D block, magsasubtract tayo ng 1 sa ating energy level. Okay. At narito na ang electron configuration ng iron. Next, arsenic. Narito si arsenic. So i-build up ulit natin. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Again, we apply n minus 1 pagtatawid tayo sa D block. So that's 3d10. At pagbalik natin sa P block, hindi na natin i-apply yung n minus 1. Babalik tayo sa 4. So that's 4p3. At narito na ang electron configuration ng arsenic. Sunod, silver. Narito si silver. So i-build up ulit natin. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, applying n minus 1 to that, 4p6. Now we reach 5s2 dito. At pagtawid natin sa D block, again, we apply n minus 1 pa rin, so that's 4d9. Okay. At narito na ang electron configuration ng silver. Lastly, let's try antimony over here. Ano ang electron configuration ni antimony? So, i-build up ulit natin. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 after applying n minus 1, 4p6, 5s2, 4d10 after applying n minus 1 uli for this d block. And babalik tayo sa 5p, pero hanggang 3 lang dahil hanggang kay antimony lang tayo. And that is our shortcut method sa pagkuha ng electron configuration ng mga atom gamit lamang ang periodic table.